Milyong-milyong halaga ng hinihinalang shabu na harang sa Ninoy Aquino International Airport. May report si Bien Manalo.
Mahigit tatlong libong gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit twenty-one point six million pesos ang nasabat sa ikinasang interdiction operation ng mga operatiba ng N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group sa departure area ng N A I A Terminal one.
Meron tayong ano no na, na natanggap na coordination galing sa Manila International Airport Authority, no. Bali uh, dito sa uh, isang gusali dito sa fourth floor, no, ng uh, N A I A Terminal one. Mm-hmm. Meron dito mga kinang, ginagawa, no, ng mga mga pwesto, no. Nung pong uh, mga construction worker po na nakakita po, no, ng uh, supot po, no, doon sa ginagawang uh, gusali.
Selyado sa tatlong improvised pouch ang mga kontrabando nang madiskubre ng mga otoridad. Inaalam pa ng P D E A kung sino ang nagmamay-ari at saan nanggaling ang mga naturang droga.
Uh, nag-conduct tayo, no, ng uh, ating uh, interview doon sa sa tao po na initially nakakita. And uh, apparently meron daw isa, isang cabinet na, na dapat gagawin nila nung pagkabukas nila.
Okay.
Meron pong laman itong naka, naka-plastic po na itim. So, ayun nga po, sa kanilang suspensya at uh, siyempre po uh, sa kanilang pong uh, uh, tingin at ito po ay uh, bago po sa kanilang paningin. Uh, tinawag po nila yung mga kasama natin dito sa M I A A po, no? At uh, subsequently report sa atin.
Patuloy naman ang mga otoridad sa pagpapaigting ng kampanya laban sa droga.
Tayo po yung nagko-conduct regularly ng mga profiling and x-ray and uh, uh, K nine inspection po, no, sa cargo po at sa passenger terminals, no. Makakaasa po ating mga kababayan po sa ating tuloy-tuloy po na pagtatrabaho po kahit po uh, uh, dito po sa holiday season na ito.
Dadalhin sa P D E A Laboratory Service ang mga nakumpiskang kontrabando para isailalim sa pagsusuri. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.